Ay, ito yung handa namin na sangkabasit. May pansit. At tapos yan, spaghetti, manok, tapos cake. Oh. Meron sangkabasit na pagsasangwan namin. Oh, kaya umay na kayo para magkakain na tayo. <laughs> Uri basit ti handa ti ada at sa ti pamilya at importante di na kailangan yung maraming handa kahit konte basta buong yung pamilya sapat na kaya happy birthday ulit na eh.

ちょっとごう。ちょっとごう。ね?ちょっとごう。